May na-browse akong isang question, bakit mahirap or lumalagotok pag nire-release yung park? Kung meron kayong senaryo na parang napakatigas yata nito or pag dinisengage mo siya, parang lumalagotok. So ano ba yung posibleng problema dyan? Well, isa sa pinaka-common dyan is pwedeng may problema ka sa inyong handbrake. Yung handbrake mo, hindi na ganong kaganda yung kapit. Pwedeng kahit naka-handbrake kayo, umaandar pa rin yung sasakyan ninyo. So ipa-check ninyo yung inyong handbrake. Yung pangalawa dyan, eh pwede namang mali talaga yung paraan ng pagpapark ninyo ng inyong automatic na kotse. Okay, kung sakali man na nakaparada kayo sa isang inclined na kalsada, I suggest idaan nyo muna siya sa neutral, i-handbrake ninyo bago nyo ilagay sa park. Ang idea kasi doon, kaya yan lumalagotok or tumitigas, eh yung weight ng sasakyan para hindi umabante or umatras, eh ang nag-handle is yung parking pole. So para matanggal natin yung stress na yon sa ating park, siguraduhin natin na naka-properly handbrake tayo, maayos yung handbrake natin, and kung nakaparada naman tayo sa isang inclined location, siguraduhin natin na dinadaan muna natin sa neutral bago natin nilalagay sa park. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng magandang idea, no, kung paano nyo maiiwasan yung paglagutok, yung pagtigas ng inyong park pag i-release nyo na. Dumaan muna kayo sa neutral, kung nasa inclined, i-check ninyo yung handbrake ninyo kung maayos pa yung kapit.